Magandang hapon po mga kalingap. Ako po si Agnes, kapares ni Mick sa Mick Agnes Vlog. Si Mick po mga kalingap ay masama pa rin ang pakiramdam. So ako muna ang maghahatid ng ayuda galing kina Ate Inday P B at Ma'am Marilyn Chang. Thank you po. Samahan niyo po ako.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan.
So ngayon mga kalingap, papunta na po kami ngayon sa bibigyan nila ng ayuda.
Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin.
Tatawid po kami ng ilog mga kalingap. Stand by po!
Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Ayan po si Agnes mga kalingap. Una ka, una.
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Sunod kami. Ginoo ko, kadanlog, oy! Ka? Mag, maglisod man kuno kay oh. Tanawa ko.
Ready, ready.
Tuod man ka.
Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salak sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong.
Nga punte eh.
Iabot ang mga kamay, sama-samang tumuhog.
Uy, mata na. Uy, mata na. Oy, oy.
Iyo, iyo. Buga ba na nang ano agi.
Hello, magandang hapon. Mapakilala mo na ako. Ako po si Agnes sa Mick Agnes Vlog. Uh, scouter po ako ni Kuya Val Santos Matubang. Ang adhikain ni Kuya Val ay ang pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na yung uh, walang-wala talaga.
Dali diri.
May purpose ka ba?
Oh.
Nag-aaral itong dalawa.
Mm.
Yan, ang hanap buhay lang ninyo ay ang pag ano,
Mm.
so, hindi sapat.
Mm.
Yung kulang talaga sa araw-araw na pagkain.
Mm. Mm.
Tanggapin mo ito, Nay. Ito pong bigas galing kay Ma'am Marilyn Chang.
Mm. Salamat.
Ayan, at may ano dito, ah, yung pasardinas niya, dinagdagan na lang namin. Galing to kay Ate Inday P B.
Ah.
Ayan. Ano masabi mo sa kanila? Maraming salamat.
Salamat.
Maraming salamat po Ate Inday P B at Ma'am Marilyn Chang.
Ah. Um, mm.
Uh, ito po ang pamilya na uh, hindi sila taga rito, taga uh, ibang barangay, no, Dalagbong, uh, Bulacan.
Oh, Bulacan mi. Oh, marami Bulacan.
Barangay Bulacan pala.
Mm.
Andito lang po sila para uh, mag ano ng kahoy, manguha ng mga kahoy na uh, yung galing sa ilog na naaanod, ginagawa nilang uling.
Mm.
So, yan. Anong grade na itong eldest?
One, grade three.
Grade three.
Preschool.
Ah, preschool. Buti naman na pinapaaral mo.
Mm.
Kahit hirap, no?
Mm.
So, magkano kung baon nila?
Oh, ang taon no sahay wa tay balon kay pait man ta kay nguling naman mi.
Ah, ano. Ah, kawawa naman.
Mm.
So, ayan, trabaho ninyo ni mister mo, mag-ano lang, uling.
Mm, uling.
Oo.
Mara taon na yan trabaho, uling-uling.
So, ngayon, parang dumadami na ang nag-uuling sa hirap ng buhay. Wala talagang uh, mapasukan na trabaho, lalo na sa probinsya.
Mm.
So, ito lang talaga ang paraan nila para magkapera.
Mm.
Uh, maraming taga-ibang uh, barangay pumupunta sa poblasyon kasi uh, dito may ano, makukuha sila na pang-uling.
Mm.
So, yan lang po. Uh, maraming salamat at Inday T V at Ma'am Marilyn Chang sa ano po, sa tulong ninyo. Uh, ngayon, isang pamilya na naman ang ating ma, uh, mabigyan ng pabigas. Sa, kasi sa hirap talaga ng buhay, ito po sila. Wala kang tsinilas, nanay.
Mao gani. Aw.
Kawawa naman si nanay. <laughs> Ah, may tsinilas.
<laughs> Natuog man gud. <laughs>
Ayan, may tsinilas pala si nanay. So, nagbabaon lang kayo dito, tapos umuwi kayo paggabi na.
Natulog man gud. Mm.
Kasi na, makita ko kayo dumadaan dun sa amin.
Mm.
Hmm. Yan. Ah, ano nga pala pangalan mo? Ate lang, kay nanay, mas matanda man siguro ako.
Hmm. Hmm, ate.
Mm.
Anong pangalan mo, te?
Ana Bartolin.
Ah, Ana Bartolin.
Ah.
At ang partner mo?
Gabriel Pindis.
Ah, Gabriel Pindis. Ana Bartolin at Gabriel. At ang pangalan ng dalawang ah, Pindis, Jessica at ah, Angeli Pindis.
Jessica Pindis. Angeli Pindis. Mm.
Ang ilang taon si Jessica?
Si City Anyos.
Ah, seven years old.
On magunsi na kay ning isa karong an August.
Eleven. So, ah, uh, preschool at ang isa ay grade grade three.
Grade three. Mm.
Ayan po, mga kalingap, grade three at preschool ang mga anak po nila. Ayan, nag-aaral.
Mm.
Uh, ate, ah, tanong ko lang, ah, since nag-asawa kayo, ito lang talaga ang hanap buhay niyo, ang pag-uuling.
Mm. Mm.
Ah, yan po mga kalingap, since po na nag-asawa sila ate, ito lang talaga ang kanila hanap buhay, ang pag-uuling.
Mm.
At saka, ah, yung tinitirhan niyo, may lupa ba doon na mataniman? Ah, pwede ka man yung mag-garden kay, ah, pwede.
Mm.
O sige, ah, magbigay ako sa iyo ng ah, binhi.
Mm.
Ah, anong gusto mo itanim?
Mm.
Talong, ah, ampalaya, meron ako noon, ah, Okra.
Mm. Mm. Mm.
Hmm, okra. Masa, limang klase yun.
Mm.
Ah, galing yun kay Ate Inday P B. Maraming salamat Ate Inday P B sa ah, suporta mo at nakabili po tayo ng ah, limang klase na binhi po sa gulay. Yun, ipamigay po namin sa aming matulungan para may pang-umpisa po sila sa na hanap buhay. So pag makatanim ka na, so may pag-ulam na, pag dumami na, ah, pwede ka namin tulungan na maibenta.
Mm. Mm.
Ah, pwede niyong ibenta din para magkapera na at at least may ano na income.
Mm. Mm.
At magbili pa kami ng manok para po ah, pwede po pang umpisa yung kupol na manok.
Mm. Mm.
Pero huwag niyong ihawin o i-ano ha, <laughs> katayin agad.
Mm. Oh, kanang oh, padagkuon.
Papadamihin pa. Oo, padamihin, padaghanon.
Mm. Mm.
Para pag madami na, ah, pwede na ninyong oh, pang birthday pa sa mga bata, uh, mapagkain ninyo, at makapagbenta kayo.
Mm. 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 Mm.
So, yun ang, ang ano programa ng Davao Landing Pad ng Team Kalingap.
Mm. Ah.
So, mapasalamat tayo kay Kuya VAL Santos Matubang, siya ang bumuo ng Kalingap.
Ah.
Kung wala po siya, wala din kami.
Gani.
Oo. So, yan lang po uh, mga Kalingap.
Mm.
Uh, maraming salamat. So, mga Kalingap, patuloy po natin suportahan si Kuya VAL Santos Matubang, Ate Edna Vlog, uh, Kalingap Rab, at uh, sa lahat po ng Team Kalingap. Katulad ni Kuya Brooks, uh, Kalingap Awi, Kalingap Juna, Kalingap, Kalingap Ga.
Tubang siblings.
Uh, maraming salamat po sa patuloy niyong pag uh, suporta through pledges uh, sa Gumaca Landing Pad, kay Ambassador Pastor J. Morelo Vlogs, sa kanyang deputy si Kalingap Lydia, at sa Sorsogon uh, Landing Pads, uh, Ambassador Jose Andreno at sa kanyang deputy si Kalingap Tatay Papsi. At sa Davao del Sur naman po, uh, patuloy po natin suportahan ang aming ambasador, si Ambassador Ria Olarte, at sa kanyang partner na si Rix Vlog, si Rachel T V, si Kalingap Dudo, Kalingap Bella Ayop, Kalingap Angeli, Kalingap Baby Girl, uh, John Lindon Official, uh, Kalingap Awi, si Jello Mix Vlog, yung kapatid ni Roel, yung bago. At ang at yung abang lingkod, si Mick and Agnes. Ngayon, wala muna si Mick kasi masama ang kanyang pakiramdam. So, ako na muna. Ayan po, maraming salamat po. God bless. Mga Kalingap, ito po ang kanilang kanin. Mais. Sarap nito.
Ah, mm, agila siguro ni siya kay kay pino no.
Parisa ng ladbo. Hmm.
Oh, lami na siya sa kanang gulay. Ano, ano sa inyo sudan? Anong ulam nyo?
Ah, wala gyud.
Kawawa naman.
Yan nga po mga kalingap, pauwi na po kami, galing po kami kina Ate Ana Bartolin, naghatid po ng ayuda, na galing po kina Ma'am Maril Chang at Ate Inday P B po.
Ana Bartolin at ating Day P B.
Maraming salamat po Ma'am Maril Chang at Ate Inday P B po sa inyong paayuda at
P B. Maraming salamat din po kay Ma'am Yay sa kanyang pamanok na naihatid na po namin doon kay Tatay Sinon at sa dalawang magkakapatid na maliliit, si Magding at si Lena. Ayan. Thank you so much po, uh, po Ma'am Yay sa papiti po ni Mick. Ayan.
thank you so much po Ma'am Yay.
Maraming salamat po.
Yan lang po mga kalingap, maraming salamat po sa inyong panunod.
Ayan.
Bye-bye po.
Bye-bye po. God bless!
Yan po mga kalingap, pauwi na po kami. Hmm.
Ayan, slide for life.
Go, Ma'am Agnes. Ma'am Agnes.
Hello po.
<laughs>
Ganito po dito pag bumaba. Una po yung puwet. Kasi pag maano ka, madulas masyado.
Madulas. Madulas po mga kalingap.
Ayan po. Ito po ang daanan.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ay, may teknik dito mga kalingap.
Like,
Dak, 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 dak.
slide for life.
Oo, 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 oo.
<laughs> Di lagi ka ma-slide na.
Oh, kanilingkod man ko.
Ang ano, din na. Mag-uwa po pala pag na.
Yeah.
Yan, tatawid po tayo ng ilog. Ayan.
Tatawid kami ng ilog mga kalingap.
Wala, may pitaka, oh, may pera ito. Adigay.
Oh, mga kalingap, yung mama ko sabi niya pitaka daw mga kalingap. Plastic po yan, <laughs> di po yan.
Pera talaga.
Baunan.
Di nakakaya.
Pip, pip.
Yan po.
Hmm.
Yan po.
Oh, dira agi dia.
Taas man.
Tao, dia man agi, magian man dia. Kamang.
Habang na po ko din.
Ya. You kamang, you kamang. Sige. Sige, kaya <laughs> kaya na niyo.
Lisod-lisod din, di ko nimo ba? Yan. Oh, okay, hindi na yung cellphone mo. Okay, hala.
Up.
Tawad daw sa buang.
Ah! Siyempre, bata-bata pa man.
Para sa atin.